Ayan, attorney, itong nakatopless, yan si James Macayud.
Yun, sinapak.
Ito na. Yes, attorney. Yan, medyo may kaguluhan dito. Nais daw po niyang humingi sana ng tulong sa mga tanod pero siya pa rin daw po yung napag-initan.
Okay. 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 James, bakit ka nagpunta sa bahay ng tanod?
Tumakbo po ako sa bahay ni Romeo Makatipon. Hingi sana ako ng tulong para yung away po mapunta din sa po sa barangay mo. Mapag-usapan po.
So, ibig sabihin, nasangkot ka sa isang insidente ng suntukan. Tama?
Opo.
Kaya pumunta ka doon sa bahay ni Tanod para humingi ng tulong tungkol doon sa insidenteng yon.
Opo.
Sino ang kasuntukan mo doon sa insidente na yon?
Opo. Romeo Makatipon po. Sinuntok niya po ako.
Si Romeo Makatipon, siya yung tanod na sumuntok sa'yo, di ba? Nay, maayong hapon, bakit nagpunta si James Carl kay Chief Tanod na bahay?
May hapon, opo.
Ano ang pinunta niya doon?
Nagbili daw na silang sigarilyo, tapos may kasama siya isang kamag-anak namin, tapos tinawag siya ni Ariel Redoble.
Mm. Mm-hmm.
Ngayon, lasing si Ariel Redoble, nagkwento si Ariel tungkol sa anak niya at saka syuta, girlfriend ni James Carl na kakampi ba daw si James Carl doon sa away.
Mm.
Ang sabi ni James Carl daw na hindi, wala siyang pakialam sa gulo nila kasi wala siyang alam, nag-aral, nagpasok po siya.
Mm.
Tapos si Ariel daw, hinaharangan daw yan si James Carl, ayaw paalisin, kaya nasuntok ni James Carl kasi hinahamon niya ay away.
Okay. Ah, okay. So kaya siya nagpunta kay Chief Tanod para magpatulong doon sa insidente na yon.
Opo, yan po. Opo, pag, opo.
Sir, magandang hapon po.
Ah, magandang hapon po, ma'am.
Oo. Ah, sir, ano ba itong insidente na kinasasangkutan ni James Carl Sibong at ng uh, ilan sa mga residente dyan na nadamay pa kayo at kayo ay pinagbibintangan na nambugbog?
Yung bata na yan, yung sinabi niya si Ariel Redoble, may gulo sila.
Mm-mm.
Naagawan na ng ano yan, Butsukorno, yung hanakil at saka kutsilyo, yung anak bata na yan uh, ni S P O four Agustin Uga, yung maaga pa ng twenty-six.
Oh.
Tapos, pinahaponan, nagkita naman sila ni, ni yung bata na yan, doon sa baba, sa taas, sinuntok niya si Ariel.
Mm.
Tinanong lang yan yung bata na yan, yung, bakit tigilan na yung gulo na yan.
Mm-mm.
Sinuntok kagad si Ariel, aminado naman yung bata na yan na sinuntok. Yan, pinaghahabol siya doon. Bakit nanuntok siya? Na wala namang ano, wala namang ano, pinaghahabol.
Okay.
Tapos ako, pauwi ako ng, bumili ako ng ulam hapunan, umuwi ako, nagkagulo na doon.
Mm.
Kasi hinabol na siya eh. Tumakbo kasi pag makasala yan, tumakbo siya. Tumak- Hinabol siya doon pa doon, papunta sa aming bahay.
Okay.
Tapos sinabi naman sa akin nga, Nunoy-nunoy man yung tawag doon sa amin yan, Nunoy, nanuntok dito, tapos doon tumakbo sa inyo.
Mm.
Ano, di, nahabol ko doon, doon naman, nagpakampi siya doon sa mga lasing din doon, hinabol na siya roon.
Mm.
Tapos hawa, sabi ko, saan si Nonoy? Sa, ako, bakit ka nanuntok? Mudagan man siya, dalhin kita ng barangay para wala ng gulo. Tumakbo, tumakbo na tumakbo. Wala naman hindi ko hawakan. Tapos na, nagkagulong-gulong siya doon.
Okay.
Yung video na yan, yan ang, ang umpisa niyan man, yung bata na yan, hindi naman siya maganyan kung wala ako, wala siyang, hindi siya naghanap ng away.
Eh kayo po ay Chief TANOD.
Tanod.
So dapat kayo yung nag-aawat.
Ano na, ma'am?
Hindi yung mas madadagdagan pa ngayon yung gulo.
Mm.
Dapat ang role ng tanod natin eh para huminahon ng lahat.
Lahat. Hmm.
Pero again, it will all be a matter of evidence at saka yung magiging uh, salaysay ng mga iba pang mga uh, testigo.
Mm.
Merong ibang insidente.
Opo.
So ito yung insidente ninyo ni Ariel. Tama?
Opo.
Okay. <clears throat> Pero yung insidente na yon, ibang usapan yon. Kasi pagkatapos doon sa insidente na yon, tumakbo ka para humingi ng tulong. Pagdating doon sa hihingan mo ng tulong, iba rin ang
Opo.
Ba nangyari, yes po.
nangyari. Okay? So ito, palagay ko, hindi na ito pwedeng maayos o imbestigahan sa barangay lang.
Opo.
Kasi lahat involved eh.
Mhm.
'Di ba? Sir Rosindo Solomon, ano po ang alam ninyo dun sa nangyaring insidente na ito? Sige, malinaw naman po.
Ah, nung una ay may nabalitaan na kami sa barangay tungkol sa mga minors at saka saka may, may mga gang-gang dito.
Mm-mm. Mm-hmm.
Hmm.
Okay.
Tapos ah tapos identify daw ng mga kapitbahay niya na ano daw, kabarkada no nila yung mga <clears throat> mga notorious minsan yung mga pasaway dito.
Mm.
Uh, tinanong ko yan kung nga yung bata, bakit kasama ka sa ano, uh, na so, naging suspect ka doon, kasama ka sa suspect sa carnapping uh, motor.
So ito bang mga uh, gang incidents na ito, uh, medyo marami dyan sa barangay ninyo?
Marami noon. No, noon, marami.
Okay.
Tatlong, uh, tatlong grupo, dalawang grupo, mga minsan kabilang barangay yung iba.
Okay. Ito bang si James Carl Sibong ay may record na sa barangay na inaireklamo dyan sa inyo?
Uh, so far, sa, sa mga blatter namin, hindi naka, nakasali yung pangalan ni James.
Oo. Okay.
Pero nung tin- tinanong ko yung ano, tinanong ko yung complainant, eh, nagdududa sila na kasama siya.
Mm-mm.
Tapos kaya tinanong ko siya nung dito, nung dito siya sa barangay.
Okay.
Bakit oh, kasali ka ba doon sa ano? Sa nadamay na nadamay lang ako sa barkada, sir.
Pero walang kinalaman yon doon sa insidente nila ni Ariel.
Ano lang? Ah, ito ito kasi yung ano, ito kasi yung rason. Ito kasi yung rason ng ano ng tanod at saka yung mga kapitbahay mo. Ito kasi yung rason. Diyan, diyan kasi nagsimula, medyo may may mga alita na sila dahil sabi ng tanod, ano raw, pasaway daw.
Okay.
Oh, so nagawa nila yon kasi tumawag ako sa kanila, responde, uh, kinailangan mag-responde kayo sa gulo doon sa Papagayo.
Bilang mga tanod at saka mga opisyalis ng barangay, ah, mahirap po na tayo pa ang ah, magdadagdag doon sa gulo o maghusga sa mga pangyayari na hindi naman pa na-establish.
Mm.
Ah, kasi, oo, medyo ano yon.
Oo nga, kaya ito kasi kaya, kaya hindi namin tin- tinolerate yung ginawa ng tanod.
Okay.
Sa, diba? In fact, na may ongoing sila dito na ano, kaso. Naglo, naglopo na kanina. Last hearing nila by August one.
Okay.
So after that, kung dili sila, ah, kung hindi sila magkaayos, uh, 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 certificate of file action ay ibigay namin sa complainant.
Magkaayos. Certificate to file action na. James Carl, ah, humarap ka naman doon sa Lupon.
Po. Opo, umarap ako kanina.
Okay, gusto mo bang makipag-ayos o hindi?
Hindi po.
Nakainom ka ba nung panahon na yon?
Dalawang oras na po yun. Nakaino ako pero mga dalawang oras po. Tsaka po ako, naano ni Ariel. Nagkaano kami.
O, eh si Ariel ba nakainom din?
Hindi po. Opo, lasing po siya.
Lasing si Ariel. Eh si Barangay Tanod natin, lasing din?
Si Romeo Makatipon po, lasing. Opo, nung sinuntok niya po ako.
Lasing din. Ah, Colonel Edwin, magandang hapon po, sir.
Ah, yes ma'am, ah, magandang hapon.
Meron na po bang nai-file na kaso o may incident report po ba tungkol dito sa kinasangkutan ng napangbubugbog o pananakit ng isang
Pananak.
Ah,
tanod dito sa isang nineteen years old? So kay Rom- Katipon versus Sib- Sibong.
wala po akong kwan ma'am, no? Personally, wala po akong balita na na-report yan na insidente dito sa police station.
Okay.
So ngayon, narinig ko yung part ng circumstances, anong nangyayari. So ngayon, nasa barangay pala siya nakaso.
Oo. Yes. Mm-mm.
Oo. So ngayon, ah, tama naman si yung isang witness kanina, no, na pag hindi sila makapag-ayos, ah, mag-issue sila ng certificate to file action.
So definitely, dito na yan papunta sa amin, sa police station.
Okay. Ah, pero yan po will be the criminal aspect of the case.
Yes, ma'am. Ah, ano pong, matanong ko lang po, ma'am, ano, ano pong edad ni James?
nineteen eh.
Ma, ma, mapapailan yung tanod ng violation ng one seven six ten.
Ah, hindi. Ah, ano na siya?
So ngayon, uh, dahil hindi na pala siya minor, possible, uh, in, nakapagpa-medical po ba si James o hindi?
James, may medical legal ka?
Opo, meron po.
Anong sabi dyan? Ah, yung mga natamo mo bang sugat at pananakit, mga ilang araw ang ah, pagpapagaling?
Mga
One week po.
Mga one week.
one week pa ako nakapasok.
Uh,
Ah, Colonel Edwin,
Opo.
uh, yes, ma'am.
slight physical injuries. Tama ba ako?
Uh, slight physical injury. Kaya pala napunta, napunta po sila sa barangay. So definitely, uh, kahit uh, ganun, uh, na, nasa proseso naman ng barangay yan, pag hindi yan sila nagkayos, uh, susundin lang namin po yung, yung proseso, ay dalhin na lang dito sa police station at pwede po namin i-file yung slight physical injury against po sa sa Chief Tanod ng Barangay Minaog po ito nangyari.
Yes. Oo. Barangay Minawag, sir.
Ah, uh, Minaog.
Ah, i-
Oh. Pwede po siya ma-file ng kaso si Chief Tanod dyan uh, based sa certificate ni James at saka mga witness kung totoong may nangyari na ganun po na insidente.
Mm-mm. Oo. James, meron ka bang mga witness na makapa- makakapagpatibay sa sinasabi mo na nakainom o lasing si Tanod?
Opo, mer- Opo, meron po.
Na opo yung, yung pamangkin.
Okay.
Mga, yung ano po, yung pinsan ko po.
Okay.
Mga pamangkin po.
Nakainom kayo nung araw na yon, nung hapon na yon.
Hindi. Nag-responde nga ako niyan. Ma'am, paano ako makainom na? Kaya na napuntahan ko sila eh, doon sa ano, sa away.
Oh. An-
Tumakbo kasi yung bata na yan, papunta naman doon kung saan na mapupunta yan. Kaya hinahawakan ko yan. Hindi yun yung sinabing binugbog. Binugbog na yan siya doon sa ano, mga kasamahan nila, yung mga na, yung kasamahan ng nakasunto, kasuntukan niya sa itaas.
ah, may proseso tayo para po ah, magkaroon ng linaw yung insidente. Sir, administratively, sinasabi nyo na meron na kayong investigasyon o meron ng sanction against Chief Tanod Romeo Makatipon, tama ba?
Ma- ma-prove na ano, may, talagang may kasalanan yung chief tanod namin. Eh, sabi ni chairman na yun at saka yung mga council namin, eh, talagang tanggalin namin.
Ito lang po ba ang unang pagkakataon na nasangkot si ah, Tanod Romeo Makatipon sa insidente na ganito?
So para sa mga records namin, ma'am, eh, ngayon lang si Makatipon, yung tanod namin, ngayon lang nasangkot ng ganyan.
Okay.
Nung tinanong ko siya, na, tinanong namin siya, sabi hindi daw siya nakabugbog. Mga kapitbahay nila yung nakabugbog sa ano. Pero sa video, hindi na hindi din kasi namin alam kasi wala kami sa Wala kami sa incident.
Mm. Mm-mm.
So, sa so far sa video, uh, nakita namin, eh, nakadapa yung bata.
Oo.
Uh, so, hinihiring namin dito.
Oo. Ah, sir, sino ang ano?
Yung
Sino ang kumuha ng video? Saan galing yung video?
sa kanila yun sa complainant nila ni pamilya nila ni James.
Ni James. James, sino ang kumuha ng video, James?
Oh.
Bata po. Kumuha po sila ng video kasi ano daw, kawawa na po ako eh.
Ah, kamag-anak mo?
Opo.
Cheryl, okay. So ano ang gusto ninyong mangyari ngayon?
Ah, gu- gusto po gusto po namin mapanagot si ano Ma'am Romeo at saka si Orly Bagasol.
Sino naman si Orly?
Sila pong dalawa yung inire, ini, inireklamo namin, ma'am, kasi sila pong dalawa ang bumugbog sa kapatid ko.
Si Orly ba ay uh, opisyal din ng barangay? May katungkulan sa barangay?
Hindi po, ma'am, kapitbahay lang namin po.
May mga gamit ba na ginamit ng pangpukpok kay James?
May si si Orly Bagasol po, ma'am, nakita po nung mga ano kapitbahay namin, may dala po siyang ano kahoy. Gay, tapos pumunta pagkatapos ng insidente, pumunta pa, pa po siya dito sa aming bahay, dadala dala-dala yung kahoy kasi gusto pa po niyang saktan si James.
Okay.
Hindi pa po siya na ano, na-satisfy doon.
Ah, ibang usapan na yon kasi may follow, may follow up at may follow through.
Mhm.
May kasama si Orly?
Siya lang po, ma'am, nakita po na ang ano, kapitbahay namin dito.
Okay, so may mga witness.
Tapos yung ano, bata. Oo, yes po, ma'am. At saka yan po si Romeo, at saka si Romeo Makatipon po, ma'am, may record na po yan, ma'am, ng, ng ano, nanakit po yan ng minor di, minor de edad dito sa amin.
I- ilang taon? Kailan nangyari yan, ah, uh, Cheryl?
two thousand twenty-one po yun. Minor de edad pa po yung bata. Tapos kina, kinausap po daw siya ng ano, kap, kapitan namin, sina, pinakonsensya po siya kasi may pamilya daw po si ano, Romeo Makatipon, kaya naawa yung bata sa kanya.
Sir Rosindo Solomon, uh, umabot po ba sa kaalaman ninyo itong previous na uh, insidente ni Tanod Romeo Makatipon?
Hindi pa yan naka ano, hindi hindi pa yan naka-record dito sa barangay kasi magkapit-bahay sila.
Ah, so nag-ayos.
Eh doon lang nila oh, nag-usap-usap nag-usap-usap kasi hindi na namin alam kung ano na na yung kinatnan yung reklamo sa kanila. Sa kanila lang naman yun, hindi umabot dito sa barangay.
Okay. Oo.
Si Romeo Makatipon, pag, kapag nag, ano, nag-hearing kami sa barangay, palaging galit na galit, hindi nga ano, humihingi ng siya sa amin kahit ano man lang. Siya, siya pa ang ano, galit, hindi naman siya inaano ng kapatid ko.
Okay.
Sinasabi po nila dito, ma'am, bakit hindi pa po daw namatay yung kapatid ko sa pagbugbog nila po.
Yung ganun man lang yung ano nila, yung pag, ano na kasala ko, kung magpatawad, patawad. Pero kung marami namang sinasabi, ano sa social media, mahirap naman yan. Kung gusto ko mahingi rin ng tawad kasi kasala rin ako. Tapos yun sila, hindi din sila humingi ng patawad doon sa nakasala nila. Hindi naman mangyayari sana yan kung hindi na nag-umpisa yung bata na yan.
Ah, Cheryl, wag muna, Cheryl at saka James Carl, tigil muna, tigil production muna sa mga salitaan sa social media. Okay? Ah, pero Sir Romy, kung meron man pong hindi, ang issue po ni James Carl at ni Ariel sa kanila.
Mm.
Okay? Hindi rin, hindi na, wag tayong manghimasok doon. Ang issue naman ni James Carl at sa inyo, sa inyo rin. Ah, na,
Ma'am, nakipag-ariglo nga sa amin yun si Ariel, ma'am, kasi ayaw niya ng gulo.
ah, nakipag-areglo rin si Ariel.
Yes, ma'am, kasi, kasi ang kapitbahay lang kami dito, ma'am. Din, ang tingin niya po sa amin ay mga, mga anak niya lang po.
Bakit nakipag
Nakipag-ariglo nga siya, eh, kinabukasan, nakapagpamas, nakag, ah, naka, nakapagtrabaho pa nga siya. Eh, yung kapatid ko, isang, halos isang linggo hindi nakapasok sa eskwelahan kasi ang sakit ng katawan niya sa pambubugbog. pambubugbog.
Okay, so ibang usapan pa yon. Hmm.
Kami naman dito sa police station, is magbabase lang po kami sa mga makikita namin po na, na ebidensya na meron na ipipresenta po ni James sa pagdating po dito sa police station.
Yan. Okay. Kay James, ah, kakausapin ka namin para mabigyan ka namin ng tamang instruction ah, patungo po dito sa opisina po ni ah, Colonel Verson.